Okay, amazing afternoon to each and every one of us. So, ako po ay uh, nag-a-acknowledge ng mga nagko-comment. At uh, ngayong araw pong ito, isa po sa nakakapagpataba ng pusong komento ang nabasa ko po dito. Uh, mula po ito kay Brother Jimmy Magalong. Hello, sir. Uh, maraming marami pong salamat. Uh, alam po ninyo, hindi naman po sa pag-aano, pero alam nyo kami pong mga preacher, kami pong mga nangangaral o nag-share ng gospel ni Jesus, isa po sa nakakapagpataba ng puso namin yung ina-acknowledge kami, not because of anything else, but because being acknowledged ay isang karangalan because kami ay connected kay Jesus of telling His good news to all the people. So, mas, ma, masayang <laughs> masaya po ako. Hindi lang po ninyo alam, Sir Jimmy, no? Uh, kung gaano ako napaligaya. Thank you, Pastor. I am learning from you, from the Word of God, the heavenly wisdom and knowledge, and strengthening my faith. God bless you more, Pastor. So I would like to thank you, Sir Jimmy, for that very amazing and wonderful comment that strengthened me also as a, uh, <clears throat> a grace preacher of uh, sharing the good news and what will happen in the future. Ako, sa nakikita ko po ngayon, uh, malapit na po talaga mag-rapture, no? At uh, wala po kasing sign ng rapture pwede mangyari. Pwede po mangyari anytime. Okay po, Sir Jimmy, maraming marami pong salamat. Then I will go to another comment here. I'm gonna check another one. Okay, mula po kay Revelation from God. Si Sir Revelation from God. I don't know if kung babae siya o lalaki siya, pero sabi niya, kung maiwan, deserve ba magpapugot ng ulo? Kaya grace pa rin, napakadali, painless yung mga apostle nga, ipinako sa krus, binalatan ng buhay, isa in exile. So hindi ko po alam kung ano yung gusto niyang tumbukin. Tagalog po siya, pero it's hard for me to grasp or fathom kung ano yung gusto niyang iparating dito sa mensahe. Pero baka ang gusto niya sabihin, kung maiwan siya, deserve ba magpapugot ng ulo? You know what? Wala pong may deserve sa atin ng grace, pero ibinigay po yan sa atin. So kung ano man ang mangyayari, kung sakaling naiwan ka. Pero brother, uh, brother or sister, revelation from God, no? Huwag mong iisipin na maiiwan ka kung talaga naglagak ka na ng tiwala sa Panginoong Hesukristo. Don't ever think, not even a sec of thinking of, uh, what you call this, um, uh, entertaining it uh, into your mind na maiiwan ka. Kung talagang naniwala ka na si Jesus lang ang, ang uh, magdadala sa iyo sa langit, na sapat na yung ginawa niya sa cross, mararapture po kayo. <clears throat> Another comment, I would like to check another one.
Ah, ito po ah, si, <clears throat> si Miss Rina Alejo. Yes po, I'm a pre-trib believer dahil nararamdaman ko na di ako or tayo pababayaan ng Panginoong Hesus dahil ako at tayo ay kanyang pinakamamahal. Okay, hindi hindi niya tayo pababayaan at di niya ipaparanas sa atin ang puot ng Diyos. Naiintindihan po ni Ma'am Rina. Excited na po akong ma-rapture. Gustong gusto ko na po siyang makita. She refers to the Lord Jesus Christ. Pare-pareho po tayo ng puso, Ma'am Rina. So, yes po, maganda po at isa po, isa pa, isa pa nagpapataba ng puso ko, yung mga sinasabi ko pong mga preachings or mga sinasabi ko pong mga, especially mga mabibigat na doctrines dito, especially sa eschatology, ay naiintindihan po nila. Ngayon kung hindi po nakakaintindi, pag-pray po natin, huwag po nating susukuan yan. Ano po? Dahil ang Panginoong Jesucristo po, hindi po sinukuan ang krus. Hindi niya sinukuan yan. To the point na nung nandun po siya sa Gethsemane, talagang pinawisan siya ng dugo, nahirapan siya ng husto, pero hindi niya sinukuan. Hindi niya tayo sinukuan. So, ganun din po tayo ngayon. So, patuloy nating, sa biyaya na rin ng Panginoong Hesus, patuloy nating ipaparating sa inyo. At naiintindihan ni Ma'am Rian, I'm so happy. Uh, sabi pa ni ano, oy, ito po si Hulik Balaha. Ano? Hulik Balahap. Hulik Balahap mo, si Ginoong Hulik Balahap. See you there. See you in the air, brother and sisters. Brothers and sisters. I would like to acknowledge him. So, ito po ang maganda. Talagang alam niya anytime, no? Rapture na. Okay, nakalagay pa rito si Ginoong Hulik Balahap din. The knowledge will increase fast. Referring to me, Pastor. Maraming paparoon at paparito. Amen. Yun po yung mga eroplano, train. Ayan din po yung mga, siguro kung makaka-invento pa sila ng mas ma-advanced na mga sasakyan during that time, ano? So, walang imposible. Last days na po tayo eh. Okay, si Ginoong Revelation from God once again. <clears throat> Minsan naisip ko, di ako deserve sa heaven sign. Ba yun? Lack of faith kay... Ayun, parang sabi niya, nai- oo, lack of faith yan. Kung naiisip mo na hindi ka deserve. Talagang hindi mo naman deserve eh. Ba't mo iisipin na kailangan deserve mo? Alam mo, walang may deserve sa atin, kapatid, na revelation from God. Hindi natin deserve. Yung hindi natin deserve, ibinigay sa atin. At yung hindi rin deserve ni Jesus, tinanggap niya. Yun ay ang mga kasalanan natin. Lahat ng puot ng Diyos kay Jesus na po inilagay. Kaya nga po tayo, hindi na po tayo daranas ng puot ng Diyos. Amen po ba? Diba? Tandaan po ninyo. <clears throat> Si Jesus po, pinanganak po sa Bethlehem, sa Sabsaban, para siya po ay mabuhay lamang ng thirty-three years sa mundo para mamatay sa cross. Para po yan sa atin. Pero sa kanyang second coming, siya po ay makikita ng lahat, magse-second coming siya para maghari siya ng one thousand years sa Jerusalem. At sa buong mundo, siyempre. Mm-hmm. Oh, ito.
Sino to? Revelation from God. Ay, tapos na po yan. Danilo Caredo or Carriedo. Mister Ah, Danilo Caredo. Ginoong Danilo Caredo commented nineteen hours ago. <coughs> Sorry. Wala pa third temple. Kapag naitayo na, dun magra-rapture. Ah, okay. Hindi po, hindi po ganon, sir. Ah, maski na-rapture na po tayo, pwede nilang itayo yung third temple. Sapagkat sa makabagong panahon po ngayon, pwede silang magtayo ng temple sa loob lamang ng dalawang buwan. May mga makabagong gamit that they can build a temple in a matter of two months to three months. No? Pag na-rapture na po tayo, kasi ganito po mangyayari, ma-rapture na po tayo, then magpapakilala na yung Antichrist, ipapakilala niya na siya yung solusyon ng buong mundo. Paano po makikilala ng mga Hudyo yung Antichrist? Sa pamamagitan ng siya ay lumabas at sinabi niya, I have something for you, kapayapaan. So, ayan ang hinahanap ng mga Hudyo sa loob ng mahabang panahon. Dahil ang mga Hudyo, lagi po silang ginegera, kabi-kabila, ah, kaya sila po ay, ah, <clears throat> ano pong tawag dito? Sila po ay talaga naghahangad, pinakahahangad nila yung kapayapaan. That's why, ito po mangyayari, pag nag-rapture po, magugulantang ang buong sangkatauhan, magugulantang yung mga naiwan, na paano sila, saan sila napunta? Yung mga praise the Lord, hallelujah, nawala, di ba? And then may lalabas na isang karismatikong tao, sasabihin niya, yung mga praise the Lord, hallelujah, kinuha ng mga aliens, sasabihin niya. So, ngayon pa lang po, inihahanda na po tayo ng mga Hollywood, ng mga movies, no? Mga Harry Potter, mga Lord of the Rings, ng mga ganyan, para imulat sa kaisipan ng mga tao, lalo na yung mga walang alam sa Biblia, maloko sila, magoyo sila ng mga alien deception. Okay, so pag nangyari po yon, uh, lalabas po yung Antichrist, nakuha sila ng mga aliens. Okay, at iisipin ng buong mundo na itong taong ito, kahit nagkagulo, biglang tumahimik, naging, dahil karismatiko siya magsalita, marunong siya magsalita, makukuha niya ang loob ng lahat ng tao, mostly. At yung mga Hudyo, bibilib sa kanya. At doon nila siya kakausapin na magtayo ng temple. Kaya na-rapture na po tayo by the time na tayo yung third temple. Hindi po kaso yan, dahil two months lang may tatayo yung temple at that's it. Salamat po Ginoong Danilo Caredo sa inyong magandang komento. Ayan. Another, hahanap pa po tayo. Yung iba po, napaka revelation from God again. Okay. Ito yung mabigat niyang tanong eh. Okay. Eh, nasabi na pala kanina yung deserve, deserve, sabi niya. Teka lang po. Ayun. Marami pa kasing comment nasa ilalim. So, yung mga... Ayun. Okay. Ito yung sinasabi ko. <clears throat> Medyo marami-rami po ito. Bear with me. Okay lang po. Talaga meron po tayong comment section at uh, reading para po sa inyo. <clears throat> Okay. I, I think Ginoo to, si Ginoong Toby Uri seven. Toby U R I seven. Am I, am I correct? Sabi niya rito, "Sir, is there..." Teka, pindutin ko yung, pipindutin ko yung read more. Yeah, okay, sanda. O, konti na lang pala nakalagay ito. <clears throat> "Sir, is there any explanations in the Bible na bakit through pugot pa kaya? Bakit daw through pugot pa raw ang way? Or you have to shed blood for Christ? Is it literal? What if you died of heart attack or by any other way of fighting for Christ?" Okay, makinig pong mabuti. Okay? Ang pagpapapugot po during that time ay nakalagay po sa Revelation chapter twenty verse four. Sabi, yung mga pinugutan para kay Jesus. So, sa tribulation po, kung Kristiyano ka, hindi mo na kailangan pang isipin yan kasi hindi ka naman makakasama doon dahil mararapture na po tayo. Pero paraan doon ay pagpugot dahil ayun ang paraan ng execution na gustong ipatupad ng Antikristo. Ganun lang po siguro yun. That's simple. Pugot. Sabi niya, or you have to shed blood. Ayun! Ito mas maganda sa tanungin natin kasi meron pong tinatawag ito na background ng theology. And uh, yeah, may mahalaga po siyang ano sa theology. Uh, bakit mag-shed? Di ba nag-shed ng blood si Christ sa atin? Nabanggit ko na po, merong tatlong dispensation. Dispensation ng law, dispensation ng grace, di ba? Ngayon po yan, at dispensation ng pugot ulo. Okay. Yung dispensation ng law, dugo ng mga, ano, dugo ito ng mga hayop. Pero, pag, pag, pagdala nung, nung sinner, yung hayop, papakita niya doon sa high priest, no? At uh, i-check nung high priest, hindi naman yung sinner nagdala ng uh, hayop. Ang i-check niya mismo yung dalang hayop. Kung, kung may mga ispat-ispat yan at mga galis-galis and all that, you know what? Papaulit. Pero kung perfect yon, i-declare kang righteous. Good for one year. So, yung dugo nun, ang magpapa- maglilinis sa kasalanan mo kasi igigilitan niya ng leeg yon, tapos yung dugo nun niyo, pero iwiwisik po niya yon sa Holy of Holies. Tapos, nung New Testament na ito pong pinakamagandang covenant, yung blood ni Christ na shed, nabubo sa buong mundo. Amen. Pero, pero, ang uh, pinaka-way para maligtas ka doon sa tribulation, yung mga naiwan po sa rapture, kasi yung mga naiwan po sa rapture, hindi naman sila naniwala dito sa church age na sapat na yung dugo ni Christ. Pero pagdating doon sa pangatlong uh, dispensation, ito po yung sa, sabihin na natin pugot old dispensation, yung tribulation, Great Tribulation, doon po, ang pinaka-way na po talaga doon ay hindi na po pwede yung faith alone in Christ. Hindi po ba? Kasi tapos na po yung dispensation ng church age. Doon, ang paraan para maligtas ka, ha?
Faith in Christ and bukod sa faith in Jesus, kailangan mag-shed ka ng blood kasi without the shedding of blood, there will be no remission of sins. Hindi ba? Kaya dugo na po ng mga naiwan sa rapture ang mga dadanak doon or mabububo. Pero kapatid na Toby, huwag kang mag-alala. Kung mananampalataya ka, masasama ka sa rapture. Okay? Uy, revelation from God, nag-comment. Ayun, nakuha ko na po, preacher, kaya pala pugot ulo dahil yan ang daan para parangalan si Jesus. Yes, isa pong dahilan para parangalan si Jesus sa pagpapapugot. Ayun. Hi, sir. Si Toby uli. How do you agree with Brad, with what Brother Eli Soriano preached? Hindi, si Brother Eli Soriano po, ah, ah, inahangaan ko po siya, magaling po sa Bible, no? Pero hindi po ako masyadong familiar sa kanyang preachings, okay? Hanap pa tayo ng ibang mga comments. Mm-hmm. Okay. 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 Tignan natin. Ayun. Halos nabasa ko na po lahat. Yung iba puro amen na po. Okay. So I hope nabigyan ko po kayo ng, uh, <clears throat> ng satisfy, satisfy, uh, satisfying answer dun sa mga tanong. At doon naman po sa mga binati ko kasi talaga po naman malaking bagay po sa akin na ako'y nire-recognize as a as a uh, someone na nag nag-share ng gospel ni Lord Jesus. Okay? At nagpapasalamat din po ako sa mga nagsusubscribe. I hope you tell your friends to subscribe dahil uh, maganda rin po pa nagsusubscribe po tayo para at least uh, mas notified, mas notified na po kayo whenever may mga bago po tayong vlogs na i-upload ko dito. Si YouTube na po mismo ang sa inyo ay mag, ano, <clears throat> magre-remind. Again, maraming maraming pong salamat in the name of our dear Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Magandang magandang hapon po. God bless everyone.